Ayan po, magandang gabi po. Ayan, so kamusta po kayong lahat? Ayan po, nandito po tayo ngayon sa Poblacion, Muntinlupa City. Ayan, so guys, meron na naman tayo ditong isushoot na American Bully. Ayan, ayan guys, oh. Yan po si Queen Eye. Yan po yung babae natin. Ayan. Ayun naman po ang lalaki. Yan naman po ay si Rocco. Ayan, so ayan guys, si Rocco guys, gigil na gigil na. Nakikita naman natin kahit na nakatali. Gustong gusto niya na talagang puntahan si Queen Eye para sampahan. So ayan si Queen Eye guys, medyo ano pa. Ayan, ayan na si Rocco. Ayan, gigil na gigil na. Hindi na makapagpigil, pati pa ako binanatan na. Ayan. Rocco, dandahan lang Rocco. Hintayin, kunting ano na lang, kunting oras na lang. Ayan. So, ayan guys, hinahanda pa namin si Queen Eye. Ayan si Queen Eye guys. Oh, ayan na. So, ayan na pala guys. Ayan, sumampa na agad. Ayan, nakakabit na. Ayan, ang galing ni Rocco. Wala nang dami pang ano. Pagkalapit, sampa agad. Ayan, so ayan lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Ayan, sana'y mabuntis to si Queen Eye. Shout out po sa mga lahat po ng nanonood. At kung saan man nakarating tong aking video, ayan. So guys, pakipollow na lang po yung aking FB page. Meron din po tayong YouTube channel. Ayan, paki-subscribe na lang po. Siyempre guys, like nyo na rin. Tsaka i-share nyo na rin guys para naman po marami pang makakita sa mga video natin. Ayan, so yun lang guys. God bless. Ingat po kayo guys.